Good morning mga lodi. Mga lodi. Kape tayo, lods. Mga idol, kape. <coughs> Nandito tayo mga lodi ngayon ah. Ito yung tinitimpla natin, lodi, sa kape. Ito na yung ano, nakasanayan ko. Meron naman kami asukal mga lodi. Pero ito nasanayan ko na yung asukal na to. Ilang years na ginagamit ko to, lodi. Mga idol. Yan, yan. Yan yung sugar ko, lodi. Kahirapan bumili yan, lodi. Mga ganyan ng asukal. Pandesal tayo. Kape, kape tayo mga idol. Pandesal pa tayo. JM, kape na. Kape ka na ba? May dalawang barbecue pa tayo. <coughs> Naubo ako. Ayan, palaman natin pandesal. Palaman natin pandesal mga idol. Ayan. Sarap. Tapos ketchup. Diba? Simple lang kinakain ko, lodi, diba mga idol?
Kain tayo. Kape. Sarap. Hello? Yummy. Yummy, yummy. May kape. Hello guys. May support. So, saan tayo guys? So, abang-abang lang tayo mga guys. Hanap pa tayo magandang location guys. So, wala pa tayo nahanap ng maganda. Tayong ibang nangingi lang guys. So, wait lang tayo. So, antay-antay lang tayo. Marami pang naka-line up guys. So, mabibigyan ko kayo lahat. Thank you. Support lang. Please like, follow, share. So, subscribe nyo yung YouTube channel ko, Kapobre Channel. Ayan, thank you.